Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Kumusta ka, kaagapay? Hangad ko ang maayos na kalusugan at estadong emosyonal at espiritual para sa iyo. At kung ikaw man ay nanghihina, maging kalakasan mo nawa ang mga salitang ibabahagi ko mula sa salita ng Diyos. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Ating matutunghayan ngayon ang isang kwento ng buhay ng isang taong nagkaroon ng mabigat na kalagayan. Ito'y nakasaad sa aklat ng Genesis, Kabanatang 35, sa mga talatang 1 hanggang 7. Ito ang matutunghayan natin. Sinabi ng Diyos kay Jacob, "Pumunta ka sa Bethel at doon ka manirahan. Ipagtayo mo roon ng altar ang Diyos na nagpakita sa iyo noong tumatakas ka sa iyong kapatid na si Esau." Kaya't sinabi ni Jacob sa kanyang sambahayan at sa lahat ng kasama niya, "Itapon ninyong lahat ang Diyos-Diyosang taglay ninyo. Maglinis kayo ng inyong katawan at magbihis kayo. Aalis tayo rito at pupunta sa Bethel. Magtatayo ako roon ng altar para sa Diyos na kasama ko saan man at laging tumutulong sa akin sa panahon ng kagipitan." Ibinigay nila kay Jacob ang kanilang mga Diyos-Diyosan at ang suot nilang mga hikaw. Ang lahat ng ito'y ibinaon ni Jacob sa tabi ng malaking punong malapit sa Shechem. Ang mga tao sa mga karatig bayan ay natakot kay Jacob at sa kanyang mga anak na lalaki, kaya't walang nangahas humabol sa kanila nang sila'y umalis. Nang dumating sila sa Luz sa lupain ng Kanaan, gumawa siya ng altar at tinawag niyang El Betel ang lugar na iyon, sapagkat doon nagpakita sa kanya ang Diyos nang siya'y tumakas mula sa kanyang kapatid. Kaagapay, sa pagkakataong ito, si Jacob ay naglalakbay at siya'y tumatakas galing sa isang lugar patungo sa isa pang lugar. Si Jacob ay isang pugante sa panahong ito. Siya'y tumatakas mula sa kanyang kapatid na si Esau na nagawan niya ng malaking pagkakasala. Siya'y nakakaramdam ng takot habang naglalakbay sapagkat tila wari niya'y siya ay papatayin ng kanyang kapatid kapag siya'y nasumpungan nito, sapagkat sa kanyang ginawang pandaraya sa kanyang birthright.
Naroon si Jacob sa kalagayan ng paglalakbay at paglilipat o transition ng kanyang buhay sa kawalan. Yung buhay na suntok sa buwan, walang patutunguhan. Sadyang mahirap ang ganitong kalagayan, kaagapay. Wala kang malalapitan. At ang mabigat nito, hinahanap siya ng sarili niyang kapatid at pinagbabantaang patayin. Ngunit sa kalagayang ito, si Jacob ay nahanap ng Diyos sa panahon ng kawalan ng kanyang buhay. Nahanap siya ng Diyos sa panahon ng kagipitan at sa panahon ng panganib. Sa Genesis Kabanatang 32, talatang 10, nananalangin si Jacob ng ganito, "Hindi po ako karapat-dapat sa lahat ng kagandahang loob ninyo sa akin. Nang tumawid po ako sa Jordan, wala akong dala kundi tungkod. Ngunit ngayon, sa aking pagbabalik, dalawang pangkat na ang aking kasama." Kaagapay, masusumpungan natin ang Diyos sa panahon ng kalituhan ng ating isip, sa panahon ng paglilipat at paglalakbay, sa tila bagang walang patutunguhan na kalagayan. At maaari ikaw na nakikinig ngayon ay nandun ka sa kapareho nitong kalagayan. Pagkatakot, pag-aalinlangan, at pagkalito ang iyong nararanasan. Marahil dumadaan ka rin sa iba't ibang uri ng paglalakbay na katulad ng mga sumusunod. Emotional transition. Maaring dumadaan ka sa mabigat na kalooban. May sama ng loob at may katanungang bakit ganito ang aking nararamdaman. Financial transition. Maraming tao ang may kabigatan sa ganitong uri ng sitwasyon ng buhay. Kakulangan sa pinansyal, maraming bayarin, may malaking responsibilidad sa pamilya at tila bagang hindi mo na ito makayanan. Relational transition. Marami rin ang nasa sitwasyon na ganito. May problema sa relasyon sa magulang, sa anak, sa asawa, at sa iba pang mga tao. Kaagapay, alam ng Diyos kung paano kanya katatagpuin sa ganitong kalagayan mula sa kawalan. Si Jacob ay dumaan sa kalagayang hindi malaman kung saan siya tutungo. Hanggang sa kanyang paglalakbay ay nakarating siya sa pinagdalhan sa kanya ng Diyos, sa lugar na tinatawag na Bethel, at doon nagbago ang takbo ng kanyang buhay. Tatlong bagay ang ipinapakita sa atin tungkol sa lugar ng Bethel. Ang Bethel ay lugar ng alaala, sapagkat dito naalaala ni Jacob ang kabutihan ng Diyos sa kanyang buhay sa mga panahon ng kawalan ng pag-asa.
Minsan pinahihintulutan ng Diyos na maranasan natin ang kawalan at kagipitan upang maalaala natin ang kanyang kabutihan at kailangan natin ang Diyos sa ating buhay. Ang Bethel ay lugar ng revelasyon. Namulat ang mga mata ni Jacob sa banal na presensya ng Diyos at doon ipinakita at ipinadama sa kanya ng Diyos na hindi siya nag-iisa at lalong hindi siya naliligaw. Kaagapay, ang Panginoon ay hindi nagpapabaya kahit kailanman. Lagi niya tayong sasamahan sa anumang lakbayin ng ating buhay. Ang Bethel ay lugar ng pagtugon. Si Jacob ay tumugon sa Diyos at bilang pagtugon, siya ay nagtayo ng panambahan para sa Diyos. Nabuo sa puso at isip ni Jacob na kailangan niyang sambahin ang Panginoon sa lahat ng magagandang bagay na ginagawa o na ginawa ng Diyos para sa kanya. Hindi natin kayang pasubalian ang mga ginagawang magagandang bagay sa atin ng Panginoon. Subalit ang ating paghahandog ng pagsamba ay napakahalaga para sa Kanya. Sabi sa Roma Kabanatang 12, talatang 1, "Kaya nga, mga kapatid, alang-alang sa masaganang habag ng Diyos sa atin, ako'y nakikiusap sa inyo na ialay ninyo ang inyong sarili bilang isang handog na buhay, banal at kalugod-lugod sa Diyos. Ito ang karapat-dapat na pagsamba ninyo sa Diyos." Kaagapay, sa kabila ng mga mabibigat na sitwasyon ng buhay mo, huwag mong kalilimutang ang Diyos ay laging kasama mo. Hindi tayo iiwan ni pababayaan man. Sa Diyos ang papuri. Magkarinigang muli tayo bukas, kaagapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Kaagapay, ang inyong lingkod ay pansamantalang magpapaalam sa ating programang Unang Salmo, sapagkat ako'y makakasama ninyo sa ating hardin ng panalangin tuwing Biyernes alas 6 ng umaga. At ganun din, patuloy pa rin tayo magkakasama sa Agapayan alas 7:30 ng gabi tuwing Sabado. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng 1,001 ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.
Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paroroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpalain nawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay. Bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan ay maging pagpapala ang aking sasakyan. Sa inyong mga kamay, isinasaalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Jesus, Amen.
Iyong napakinggan ang unang salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.